Dismayado itong si Roberto ngayon dahil sa kapalpakan ni Rigor. Nagawa pa rin nila Tanggol na takasan ang hanay ni Rigor kahit sa nabakmakang mga parak ang nakapalibot sa kanila. Pinapahalughog ngayon ni Rigor at Roberto ang buong Maynila. Hinahanap nila ang lunggaan nila Tanggol. Samantalang pinagpaplanuhan na ngayon nila Tanggol ang pagbawi sa parte ni Ramon dito sa negosyo nila ni Enrique. Sumang-ayon na itong si Tanggol sa desisyon ni Julio, gagamitan umano nilang panimula ang mabawing parte ni Ramon. Ngunit hirit ni Tanggol, hindi na umano sila gagawa ng mga iligal. Tiwala naman itong si Enrique sa kabilang banda na kaya siyang protektahan ng grupong Red Phoenix. Tilang nanginginig na sa takot ang pamilyang Guerrero, lalo na itong si Miguelito. Ngayong buo na umano ang pamilyang Montenegro, palapit na ng palapit ang paghihiganti ni Tanggol sa kanila. Sigurado itong si Miguelito at Roberto na silang lahat ay babalikan. Subalit itong si Gustavo ay hindi naman nabahala, bagkus siya'y natutuwa pa. Samantala sa kabilang banda, umiipal naman itong si Hector dito kay Rigor kahit kanya itong sinusulsulan. Nararamdaman umano niya na may tinatago itong si Garcia sa kanila. Masama ang kanyang kutob na alam umano ni Garcia saan nagtatago itong si Tanggol. Ngunit sa kasamang palad, nung kinausap nila itong si Garcia, wala itong binanggit anumang impormasyon bagkus siya ay maingat sa kanyang pagsasalita. Batid na ni Garcia na siya ay paimbestigahan ni Rigor at minamanmanan ang bawat kilos ng dalaga. Dinipinsahan ni Garcia ang kanyang sarili. Wika nito, wala umano siyang sapat na dahilan para tulungan sila Tanggol at pagtakpan ang mga ito. Sa pamagitan ni Mauro, napag-alaman nila Tanggol na may malaking transaksyon itong si Enrique sa mga dayuhan. Kaya't sinabi ni Ramon, sasamantalahin umano nila ang araw na yon para mabawi ang kanyang parte. Dagdag ni Ramon na hindi umano siya papayag ng mga Guerrero itong si Roberto ang makikinabang sa kanyang pera. Kaya ang pagpapabagsak umano nila sa mga Guerrero ay sisimulan umano nila sa pananabotahe sa malaking transaksyon ni Enrique. Sobrang sobrang pinagkakatiwalaan ni Roberto ang grupong Red Phoenix para maprotektahan ang negosyo nila ni Enrique. Pero hindi nila batid na ang grupong Red Phoenix din ang